Grabe ang hot mga tol sa labas, ano, napakainit kasing hot ng mga motor dito sa Triumph Motorcycle dito sa Cabanatuan City. O tignan nyo naman mga tol, meron sila ditong Triumph Trident six sixty, ano, isa sa bestseller ng Triumph ngayon. Talagang napakaangas ng motor na to mga tol, meron siyang three cylinder engine kaya siguradong mapapasigaw din yung makina nito kapag pinalitan ng muffler. And dito naman meron sila ditong Triumph Tiger six sixty din mga tol, isang adventure bike na talagang bagay na bagay sa mga mahilig sa mga adventure ride. And dito naman sa gawi dito, meron silang mga classic bike, ano, napakaangas pa rin kahit bagong luma. Na-amaze ako dun sa mga spoke wheels eh, ang lalaki ng rayos. At dito mga tol, meron silang Scrambler four hundred X, ano, recommendable to para dun sa mga gustong mag-upgrade ng four hundred c c na pwedeng ipasok sa expressway. So ito yung Scrambler type nila mga tol, four hundred c c lang yan, pero siguradong hindi ka mapapahiya dito dahil sa forma pa lang eh, talagang napakaangas. You know, talagang tindigan pa lang nitong Scrambler four hundred X eh, talagang magugustuhan mo na to. Tignan nyo naman mga tol sa tindigan niya, no? Para lang siyang one hundred fifty c c, no? Pero four hundred c c yan. Yung laki niya talagang bagay na bagay doon sa mga gustong mag-upgrade ng motor na pwede sa expressway. Okay mga tol, yan na nga, ano, iisa-isahin natin yung mga unit nila dito ngayon. And syempre, alamin natin yung mga presyo para kung sakaling nagbabalak kang maglabas ng Triumph Big Bikes o Triumph Motorcycles ngayong buwan na to ng April twenty twenty-four. So ay sana ay matulungan kita na makuha yung pangarap mong motorsiklo. So panoorin mo tong video na to hanggang dulo, baka nandito na yung hinahanap mo o yung pinapangarap mong big bike. So bago tayo magpatuloy, kung hindi ka pa nakapag-subscribe dito sa ating channel, huwag kalimutang mag-subscribe at paki-on na rin ang notification bell para ma-notify ka pag may bago tayong upload. At meron din tayong Facebook page, paki-like and follow na rin. Maraming salamat mga tol. Unahin natin dito mga tol sa Scrambler four hundred X nila. So pwedeng pwede nga ito sa mga beginner na gustong mag-expressway, ano. four hundred c c lang yung makina niya, tapos single cylinder. At ang maganda rito mga tol, yung looks niya, no. Meron siyang L E D na rounded headlamp, naka golden upside down fork tayo, and syempre yung leather seat niya, no, napakaangas ng design, talaga napaka-premium. And pag tinignan naman natin dito sa side profile niya, talaga napaka-compact lang ng tindigan niya mga tol. At ang napansin ko dito, yung kadena niya nasa kanan imbis na nasa kaliwa. So ibang-iba talaga, kumbaga unique yung design nito compare natin sa ibang motor. And pagdating naman sa presyo, ang S R P nito ay three hundred thirty-nine thousand pesos. Next naman natin itong Triumph Trident six sixty. So sa makina nito ay meron itong six hundred sixty c c three cylinder engine. So itong Triumph Trident six sixty mga tol ay isa daw to sa mga bestseller ng Triumph Motorcycles ngayon. So nasa mid-size bike din siya. Tapos yung looks niya, no, yung datingan niya para siyang Neo Sport Cafe. And syempre bulky rin yung tindigan niya. Naka upside down fork na rin siya, naka dual disc brake sa unahan, at syempre naka fully digital meter panel na rin. Pagdating naman sa price, ang S R P niya dito ay five hundred sixteen thousand pesos. And ito yung mga available color nila, no? So apat yung unit na available ng Trident six sixty dito sa Triumph Nueva Ecija.
So itong color na to yung pinakagusto ko sa apat ano. So combination siya ng black tapos parang yellow yung touches niya ano. So yan yung itsura ng cockpit mga tol ano, talagang napakalinis lang tignan. L E D na yung o digital na yung meter panel niya tapos rounded yung shape niya. And dito naman sa likod kung makikita natin napaka smooth lang ng design niya. So more on rounded shape siya no. So hindi siya katulad ng ibang naked bike na sharp design. Next naman natin mga tol itong Triumph Scrambler twelve hundred X E. So meron siyang napakaangas na design ano. So makikita natin yung muffler niya, yung pinakatambutso niya ano. Kakaiba yung design, naka-elevate yung design niya. Tapos sa mga wheels niya, naka-spoke wheels, naka-dual disc brake na rin sa unahan, tapos yung caliper niya ay Brembo yung ginamit. And naka-upside down fork na rin naman siya. And yung makina niya talagang malaki no, one thousand two hundred c c yung makina niya na may two cylinder engine. And ito mga tol ano, sa rear shock natin o rear suspension, Öhlins yung ginamit, talagang napaka-premium. So makikita natin dual shock siya, hindi siya naka-mono shock. And naka-Brembo rin yung caliper niya dito sa disc brake sa likod. Yan mga tol, makikita natin dito sa likod talaga napaka-classic ng datingan ano. Naka dual purpose tire na nga rin pala siya mga tol, kaya pwede rin to pang on and off road. Pagdating naman sa presyo mga tol, ang S R P niya dito ay one million ninety-five thousand pesos. Next naman natin mga tol itong Triumph Bonneville T one twenty. So talaga napaka-classic ng datingan niya. Naka dual disc brake sa unahan, tapos yung wheels niya naka-spoke wheel. And sa makina niya talagang napaka-classic din ng design. So yun mga tol, meron pang nakatatak dito na Triumph since nineteen oh two. So napaka-legendary na rin pala nitong Triumph Motorcycles. Napakatagal na sa market. Pagdating naman dito sa bandang likuran, ano, napaka-classic talaga ng design niya. Meron siyang dual shock absorber, naka-disc brake din siya sa rear brake mga tol. Tapos sa upuan niya ay classic na classic din yung datingan. And dito naman sa meter panel niya, analog yung ginamit na may combination ng digital. Yon yung maliit na yon. Pagdating naman sa presyo mga tol, ang S R P nito dito ay nine hundred twenty thousand pesos. Dito naman mga tol, meron sila ditong modern classic din ano. Ito yung Scrambler nine hundred. Siyempre pagdating sa looks niya, classic looks, naka-spoke wheels, tapos sa makina niya naka nine hundred c c na may twin cylinder engine. So ito talaga yung mga kakaiba sa Triumph ano, yung mga Scrambler type nila. Nasa kanan yung chain o yung kadena niya, tapos yung mga muffler niya naka-elevate. At pagdating naman sa presyo, ang S R P nito ay eight hundred twenty thousand pesos. Kung mahilig naman kayo sa mga adventure ride ano, tapos Triumph yung gusto nyong motorsiklo, ito yung bagay sa inyo, itong Tiger twelve hundred G T Pro. So medyo malaki talaga siyang adventure bike mga tol, ano, kung makikita nyo sa personal, napakataas niya. So meron itong one thousand one hundred sixty c c na makina, tapos three cylinder siya ano, kaya maganda rin yung tunog nito pag nagpalit tayo ng aftermarket na tambutso. Pagdating naman dito mga tol sa headlamp niya, L E D na yung ginamit, tapos may mga dagdag na rin siyang ilaw ano. So hindi na natin kailangan magpakabit ng aftermarket. So nasa sa inyo na rin kung pakakabitan nyo pa ng dagdag na ilaw o ekstrang ilaw. Tignan nyo naman mga tol kung gaano siya kabulky, lalo na kung makikita nyo sa personal. At yung final drive niya mga tol, ano, kung makikita nyo, wala siyang kadena. So yung tawag dito ay shaft drive. So yun na yung ginagamit dito kasi sobrang laki ng motorsiklo na to. And para may reference kayo kung gaano kalaki itong motorsiklo na to, yung seat height niya ay adjustable mga tol. May sukat itong eight hundred fifty to eight hundred seventy millimeters. So adjustable na rin siya. At yung bigat niya ay may timbang itong two hundred forty-six kilograms. Sa instrument panel, naka seven inch T F T display na to mga tol, ano? Tapos yan yung itsura ng cockpit niya, talagang napakalapad. Pagdating sa presyo mga tol, ang S R P nito ay one million four hundred sixty thousand pesos. So ito naman yung isa nilang adventure bike din, ano? Ito naman yung Tiger twelve hundred G T Explorer. So yung pinagkaiba nila dun sa G T Pro mga tol, so itong G T Explorer meron na siyang kasamang crash guard ano, dun sa makina niya. And yung isa pa sa pinagkaiba nilang dalawa, itong G T Explorer mga tol ay merong thirty liters fuel tank capacity, while the Tiger twelve hundred G T Pro ay twenty liters capacity lang yung fuel tank niya. Ang S R P naman itong twelve hundred G T Explorer mga tol ay one million six hundred twenty-five thousand pesos. Next naman mga tol, itong Triumph Daytona six sixty. And sa tingin ko sa sport touring nakakategorya itong motorsiklo na to kasi sports bike yung itsura niya pero naka-elevate yung mga handlebar, ano. So pwedeng pwede rin itong pang long ride dahil naka-upright position tayo dito na pag sinakyan natin. Good thing is meron tayong option between Trident six sixty at dito sa Daytona six sixty. So kung gusto natin ng may Neo Sport Cafe looks, doon tayo sa Trident six sixty. And kung gusto niyo naman ng sporty looking na same engine six hundred sixty c c na may three cylinder, so dito tayo sa Daytona six sixty. At ang isa pa sa maganda rito sa Daytona six sixty ay good for touring din siya, no? Kasi uh, yun nga, naka-elevate yung handlebar niya and nakakategorya to dun sa sport touring bike. So kung maglo-long ride tayo, hindi rin tayo agad mangangalay dito. Pagdating naman sa presyo, ang S R P nito ay five hundred forty-nine thousand pesos. And dito meron sila ditong Triumph Street Triple seven hundred sixty-five R S. Isa rin to sa mga naked bike ng Triumph ngayon na mabibili natin dito, no? So napakaangas niya mga tol. Kakaiba talaga yung design niya, no, sa mga common na nakikita natin ng mga street bike. So yung itsura niya para siyang sports bike na tinanggalan ng takip sa magkabilang gilid. So yun yung first impression ko dito sa motorsiklo na to. So ayun mga tol, ikutan natin, ano, tignan nyo kung gaano kaangas tong motor na to. Pagdating sa price mga tol, ang S R P niya ay eight hundred forty-five thousand pesos. And dito mga tol, meron silang napakagrabe na motorsiklo, no? Ito yung Triumph Rocket three R. So tignan nyo naman mga tol kung gaano siya kalaki, no? Lalo na sa personal. At ang malupit dito mga tol, yung makina niya two thousand four hundred fifty-eight c c. At alam nyo ba mga tol, ito yung world's largest production motorcycle engine. So talagang napakalaki ng makina niya. So meron din siyang three cylinder engine and kulang na lang three thousand c c na to eh, para ka nang nakakotse na motor. Kumbaga yung ginawa ni Triumph dito eh, yung makina ng kotse nilagay sa motor. So ganun to kalupit at talagang napakalaki ng gulong, oh.
Para na siyang gulong ng kotse. Kung makikita nyo, ano, yan, nakamags siya. Tignan nyo naman mga tol yung makina nyo, napakalaki, no. So grabe to, two thousand c c o two thousand four hundred fifty-eight c c yung makina. So sa nakakita ng ganitong motorsiklo, dito lang yan sa Triumph Motorcycles. At yun na nga mga tol, pagdating sa presyo nito, ang S R P niya ay one million seven hundred ten thousand pesos. So kung gusto niyo makita yung full review nito, panoorin niyo yung review dito ni Jao Moto. So kumpleto yon, may test drive, and syempre yung mga specs and features nitong Rocket three R. So yun ang price update natin para dito sa Triumph Motorcycle dito sa Nueva Ecija. So marami ding mga unit na wala dito, pero sana ay nakatulong pa rin sa inyo. So kung nakatulong sa inyo itong video na to at kung bago lang kayo sa channel na to, huwag kalimutang mag-subscribe at paki-on na rin ang notification bell para ma-notify ka pag may bago tayong upload. Meron din tayong Facebook page, paki-like and follow na rin. Maraming salamat mga tol. Always ride safe and God bless.